It's a new day and it's a new vlog na naman po tayo mga chinggo. Maaga pa nga lang ay nagayak na agad ako at papunta kami ngayon ng bundok for today's video. Halos isang linggo na rin kasi na hindi ako nakakaahon kaya medyo excited ako ngayon. Halos araw-araw na nga na nandito si Yubo sa bundok kaso hindi naman ako isinasama. Nagsimula lang naman yon nang makakita siya ng malaking ahas dito sa bundok. At pagdating na pagdating ko nga din sa bundok ay nagtanim muna ako nitong mais for the content. Uy hindi, for the life yun. Matagal ko na ngang naitatabi itong buto ng mais pero ngayon ko lang talaga ito na itatanim. Kung mapapansin nyo nga ay talaga namang pagkabait-bait ko dyan ngayon.
Oras na naman para pitasin itong aming sayote.
Kulang-kulang dalawang linggo nga ulit bago kami namitas nito. Pinalaki na nga muna namin itong bunga para kahit kakaunti at least matimbang naman siya. Matagal na panahon na nga ang huli akong sumama kay Yubo para mamitas nitong sayote. Kaya sa sobrang saya ko talaga, kaaga pa lang ay talaga namang gumayak na ako. Kakaunti na nga ulit itong aming sayote kasi talaga namang naapektuhan ito sa lakas ng hangin dito. Pero okay lamang kahit kakaunti ang mahalaga ay meron pa rin namang nakukuha. Kakaunti man yan ngayon pero okay lang, dadami din naman yan. Ito ang unang pagkakataon na nakapag-video ako na ako talaga ang model din sa pamimitas. Si Yubo talaga kasi ang madalas kong model kaya sinabi ko ako naman ngayon. Abay malay mo naman biglang may kumuha sa aking tagapitas, abay dagdag kita rin yun. Marahil nga siguro ay maraming nagtataka at marami ring nagtatanong kung bakit ganitong klase ng buhay ang pinili ko. Napakasimple lang naman po ng sagot, dito po ako masaya. Isa kasing malaking fulfillment yun sa aking buhay kapag nakakita ko ng mga ganitong klase ng scenery. Siguro ngayon ay pinagtatawanan na lamang ako ng iba kasi isa na ako ngayong magsasaka. Pero wag ka, baka nga nasa nayon ka nga pero baka mas mapera pa ako sa'yo. Charis! Ganito lang naman kasi ang moment na nagpapaalala sa akin sa aking mga magagandang childhood memories. Kapag nakakita lang naman ako ng mga bundok, ng mga puno, ng mga halaman, ng mga gulay ay talaga namang kakaiba ho ang aking nararamdaman. Iba ho talaga ang feeling dahil feeling ko talaga bumabalik ako sa aking pagkabata. Hindi ko naman nilalahat pero maraming mga tao ngayon na nakatira sa mga nayon na akala nila ay porket nasa nayon sila ay mas mababa na sa kanila ang mga magsasaka. Hindi lang naman ako magsasaka kasi isa rin naman akong may bahay. Isa lang naman akong may bahay na sinusuportahan ang kaligayahan at kagustuhan ng aking mahal na asawa. Wag lang talaga pagdating sa inuman ay talaga namang. Meron po kasi kaming personal issue about dyan na hindi nyo na kailangan pang malaman. Gawin niyo na lang ang pagsasabong pero wag na lang siyang uminom ng alak. So ayan na nga, pagkatapos nga naming mamitas ng sayote ay nagsimula naman akong manguha nitong dahon ng sili. Meron kasi akong lulutuin mamaya na isang panibagong putahe. Dinamihan ko na nga ang pamimitas nitong sili kasama na rin itong bunga dahil napakahilig talagang kumain ng sili ni Yubo. Naglalaglagan lang naman kasi ang mga bunga nitong mga sili na ito kaya ayan, pinagpipitas ko na lahat. Nang papahapon na ay nagsimula na namang umihip ang malamig na hangin dito sa Mount Banahaw. Nagkataon pa naman dito na hinubad ko na yung aking jacket kasi akala ko ay pauwi na kami pero hindi pa pala. Tinamad na akong suotin dito ang aking jacket kaya ayan, naramdam ko na lang ang lamig. Itong sayotian na ito ay pinagtamnan din namin ito ng Baguio beans. Bukod sa malamig na hangin ay nagsimula na rin itong umihip ng pagkalakas. Bukod sa pamimitas ay nagtalinga rin pala dito si Yubo ng gapangan nitong mga sayote.
At dahil umaambon na nga dito kaya napagpasyahan na namin ni Yubo na umuwi na. Nang makapagpahinga na nga ako ay sinimulan ko na nga asikasuhin itong aking lulutuin. Sinimulan ko na nga ito sa paghihimay nitong mga dahon ng sili dahil talaga namang napakarami. Mas masarap talaga kasi itong aking lulutuin kapag marami talagang dahon ng sili. Nakakamiss na rin kasi ang humigop ng sabaw kaya ito naman ang aking gagawin. Kaya magluluto lang naman ako ng tinola with a twist. First time ko lang din magluluto nito kaya titingnan ko din kung magugustuhan ko. Natutuwa nga rin ako dito kasi sabi ko nga fresh na fresh ang mga gulay na aking gagamitin. Kung wala pong available na sayote dyan sa inyo ay pwede nyo naman pong palitan ito ng papaya. Pero nakadepende rin po yun sa inyo kung ano po ang gusto nyong ilagay sa inyong tinola. Nung bata pa lamang ako, ang nakasanayan ko talaga na inilalagay sa tinola ay papaya. Kapag wala nga noong bunga ang papaya ay nanghihingi kami sa kapitbahay. Hindi nga pala kami magastos noon sa tinola kasi hindi naman kami bumibili ng mga manok noon. Ang mga manok na kinakatay namin ay yung mga native. Naaalala ko nga noon kapag nagkakatay si mama ng manok ay ako talaga ang tagahawak ng mga paa nito. At sobrang magana nga naman ako noon sa pagkain dahil sarap na sarap talaga ako sa luto ni mama. Naiirita nga pala ako dito nang sinimulan kong hiwain itong aking mga rekado. Paano kasi andar ng andar itong aking sangkalan, akala mo'y auto. Habang hiwa ako ng hiwa dito ay usod naman ako ng usod nitong sangkalan. And tada, ito nga pala ang magbibigay ng twist sa ating tinola. Evaporada pala ang nakalagay dito sa aking recipe pero trinay ko na rin itong coconut milk. Bibili na nga sana ako dito ng evaporada, buti na lang at biglang dumating si Yobo. Kaya tinanong ko nga siya kung bibili na lang ba ako ng evap o coconut milk na lang ang aming gagamitin. At ang sabi niya, gata na lang daw para kahit papano hindi na bumili. At nang lumingas na nga itong aking panggatong ay inilagay ko na nga itong kawali. Inantay ko na nga munang matuyo at maging mainit itong aking kawali bago ko nilagay itong mantika. At dahil nag-uusok na itong aking mantika ay nilagay ko na nga itong sibuyas at saka itong luya. Hinalo ko nga lang ito ng mabuti hanggang sa maging golden brown. At bago pa man masunog itong aking inilagay na rekado ay inilagay ko na nga itong aking manok. Ito nga pala ang kalahati ng manok nung nakapagluto ako noon ng chicken curry. Hinalo ko nga lang ito mabuti hanggang ma-absorb nitong chicken yung sibuyas at saka yung luya. Nang mag golden brown na nga itong manok ay nilagyan ko nga ito ng kaunting patis. Ilang beses na rin akong nakapagluto nitong tinola kaya naghanap naman ako ng ibang version nito. Maigi na nga lang habang nag-i-scroll ako ay nakakita rin ako ng kahit papanong ibang version nitong tinolang ito. Tatakpan ko na nga muna ito at papakulaan ko lang muna ng mga ilang minuto hanggang ma-absorb ng chicken itong patis. And after ilang minutes, nagsimula na nga siyang kumulo kaya inilagay ko na nga itong sayote. Inilagay ko na nga agad itong sayote para sabay silang maluto nitong manok. Natatawa pa nga ako dito kasi meron pa pala akong sayoteng hindi pa nai-slice. At pagkatapos nga pala ay sinunod ko namang inilagay itong kakanggata. Isang gata lang po ang gagamitin natin, walang iba kundi yung kakanggata. Kakanggata, sa mga hindi pa nakakaalam, yun po yung unang piga. Haluin nga lang itong mabuti para lahat naman ay malagyan ng gata. Habang ako nga'y nagluluto dito, ako talaga gutom na gutom na, palibasay sa bundok ay kakaunti lamang ang aking kinain. Isang maliit na torta at ilang pirasong dilis lang naman ang aking kinain doon. Pagkatapos ko nga pala itong haluin ay nilagyan ko na nga pala ito ng tubig at saka itong chicken cubes. Naglagay na nga rin ako dito ng asin at saka paminta bilang pampalasa.
Nakakatuwa nga namang isipin na meron palang ganitong klase ng bersyon ng tinola. Hinalo-halo ko na nga pala ito ng mabuti para magsama-sama naman itong ating mga rekado. Sabi ko nga po kanina, first time kong lutuin ito kaya sana magustuhan ko naman ang lasa. Kung hindi po kayo mahilig sa gata ay pwede nyo rin pong subukan ang evaporada. Sa tagal ng pag-aantay, sa wakas ay kumulo na rin itong aking niluluto. Tiningnan ko na nga dito kung luto na itong aking manok at saka itong aking sayote. Natatawa pa nga ako dito habang ako'y naghahalo, saka ko napagtanto na baliktad pala ang gamit ko nitong sandok. At akin na nga itong tinikman kung tama ba ang lasa nitong aking tinola, pero matabang pa rin sa akin kaya nilagyan ko na ulit ito ng patis. At dahil malambot na nga itong manok at saka itong aking sayote ay sunod ko namang inilagay itong dahon ng sili. Mas masarap talaga ang tinola lalo na kapag marami talagang dahon ng sili, diga? Kung iyong titingnan itong ating tinola ay para na rin pong sopas. Pinagkaiba nga lang dahil wala itong macaroni at saka meron itong dahon ng sili. Huwag nyo na lang pong titingnan yung itlog kasi nagpakulo lang talaga ako diyan. Inilagay ko na nga ito diyan para kapag naluto na itong aking manok ay luto na rin yung aking itlog. Kaya yung itlog na yan ay hindi po kasama sa recipe na yan. At sa wakas, luto na yung ating level up tinolang manok. O diba, first time yung makakita ng tinola pero may gata. Tinanggal ko na nga dito ang dalawang itlog para hindi naman nakakalito sa mga nanonood. Baka kasi mamaya isipin nila na kasama iyon sa ating recipe. At naglagay na nga pala ako dito sa ating serving bowl para kahit papano yung makita naman ang itsura nitong ating tinola. Siguro pwede rin naman itong tawaging tinolang manok sa gata. Ito talaga ang napili kong recipe dahil bukod sa kakaiba ay available lahat ng ingredients dito sa amin. At dahil ine-edit ko na lang ito ay alam ko na ang lasang meron nito. Lasang tinola pa rin naman ito kaso nagkaroon lang ng kakaibang lasa gawa ng gata. Sabi nga ni Yubo dapat pinalatik-latik ko daw muna. Sabi ko hindi na yung tinola kapag latik-latik na. Thank you for watching. Please try this recipe at home. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.